Uy, anong ginagawa niyo dyan? Bakit may mga mold-mold dyan? Kaya lang, bola naman ang ginagawa nitong boys. Ay, hala, tumalsik na. Kumusta ka na? Bakit puro Lego? Ah, nag-kinetic sand na. Ayun. Ayun. Uy, papasok na daw kayo. Back to school na. Handa na ba? Last day of playing na ba to?
Opo. Hindi po.
Hindi pa. Talaga naman, maglalaro pa rin forever. Anong balita?
Hindi naman forever.
Handang-handa na kayo for school?
Yes
Ha?
Opo.
po.
Ready-ready na kayo?
Opo.
Volcano, volcano, volcano.
Nako, ha? Ano pa? Ano pa? Ano ang balita? Bakit marami daw kayong...
Gawa tayong potato.
Oh, may...
Ate Imee, saan po kayo nag-aaral nung elementary po kayo?
Oh. Dami kong eskwelahan eh. Palipat-lipat kami. Paano yung tatay ko naging presidente? Tapos, ang nangyari, ang layo-layo ng original school ko. Lumapit yung nanay ko at sinabi niya, eh, naghanap siya nung malapit dun sa Malacanang. Eh, nakahanap siya ng ibang school. Lungkot na lungkot ako eh. Naglipat ako ng school. Kakainis. Pero, nung bandang huli, gusto ko na rin yung bago kong eskwelahan. Tapos may bago na rin akong friends. At saka yung luma kong friends, parang nadoble. Okay na rin. Eh kayo, forever the same school o palipat-lipat din?
Palipat.
Ay, nakapagpalit. Ay, ganon.
Forever.
Forever the same school. Tapos, nung lumipat ka, nahirapan ka ba makipagkaibigan? Mag-adjust, ganon?
Ooh.
Hindi po.
Hindi. Okay lang. Oo nga eh. Sa umpisa nakakatakot, di ba? Parang ang lungkot.
1, 2, 3.
Pero mabilis lang naman, di ba?
Opo.
Chichikahin mo na lang lahat. O ano ba? Talaga naman. Anong ginagawa nito? Puros pink naman ang inaatake mo. Pink na yung pala mo. Pink pa rin yung kinetic sand mo. Talagang favorite color mo yan, no?
Heart. Yes po.
Ito yung mga boys. Ayan na naman. Bola na naman. Puro, puro, puro bombang ginagawa nito. Winawasak eh. O, ano na?
Kumakain po ba kayo sa kantin pag recess?
Oo naman. May dala akong baon kasi yung tatay ko, maingat sa mga healthy-healthy food. Ayaw niya nung mga bibilhin doon na chicherya. Pero at the same time, bumibili pa rin ako ng kung ano-ano. Ng mga candy na wala sa aking baon. Kayo, nagbabaon ba kayo o bumibili dun?
Babaon po.
Baon.
Baon.
Bumibili po.
Bumibili?
Opo.
Oo. Anong binibili niyo? Anong favorite ninyo?
Adobo, sinigang.
Oo, okay ah.
Sari-sari.
Healthy yun ah. Ayos naman ah.
Opo.
Ah, very good. Masarap ba ang food sa eskwela?
Opo.
Opo.
Sakto lang.
Ay, masarap?
Sakto lang po. May mga hash brown din po kung recess.
Ha? Ang taray.
Opo.
Bakit?
Burger steak.
Ang swerte naman ninyo, sarap ang food sa school. Ang pangit ng pagkain noon sa eskwela namin. Aayawin mo talaga eh. Pangit. Anong favorite mong baon?
Mga snacks po.
Ikaw ah, chichirya, mga potato chips eh. Ako, nung bata ako, ano bang gusto ko? Kesong puti. Gusto ko ng cheese eh. Ayun, kesong puti. Type na type ko yun eh. Kayo?
Biscuit lang po.
<laughs>
Oreo, mga ganun po.
Ha? Wow, puro naman junk food. Eh, akala ko baon galing sa house. Oh, anong pinapabaon ng mami mo?
Nagluto po siya. Minsan tocino, minsan adobo.
Ayun. Wow. Talaga naman. Sino pasaway sa classroom? Ikaw? Anong ginagawa mo? Daldal ka ng daldal?
Na-slide ako.
Daldal ka sa mga barkada?
Slide.
Tapos, anong ginagawa ng teacher?
Nalagay yung t-shirt ko sa bag ko.
Punish. Nako ha. Nilalagay ko sa likod. Pareho ko. Pareho rin akong ganyan. Ang kulit ko sa eskwela nun. Pero, masipag naman mag-aral. Kayo, masipag mag-aral.
Opo.
Sino mataas ang grade dito? Oh, ayaw, ay, hindi. Oh, bakit? Yeah, ganon.
Bakit may Lego dito?
Eh, akala ko makulit ka, ba't mataas ang grade mo? Talaga, mataas ang grade mo? Pareho pala tayo. Makulit, pero masipag mag-aral. In fairness, tama ba? Oh, ayun. Kaya, eh, hindi napapagalitan ng todo-todo. Slight lang. Nako, ha? At,
Napapagalitan ba po kayo ng teacher nung estudyante pa po kayo?
oo, madalas. Paano makulit nga ako? Ayun, na tatapos ko kasi yung mga trabaho, mga exercise, ganun, mga workbook. Mabilis ako mag-workbook. Tapos nababasa ko na yung libro. Tapos, naboboard na ako, naiinip na ako, paikot-ikot na ako doon, naghahanap ng kalokohan.
Oh, pwede din magpatulog.
Minsan, nakita ko yung fire extinguisher. Alam mo yun?
Tingnan mo.
Tapos ginaganyan-ganyan ko, hindi naman napansin ng teacher. Eh, napindot ko na fire extinguisher ko yung buong klase. Galit na galit yung mga principal saka yung teacher, naglabasan lahat eh.
Snowman. Ay, no, don't lagay.
Sinumbong ako sa nanay ko. Pinapunta yung nanay ko sa school eh. Kayo walang ganon. Anong pinaka-worst na ginawa ninyo? Oh, ito yung mga dalawang makulit. Anong pinaka-malalang ginawa nyo? Yan ang pinakamalalang ginawa ko. Tapos napagalitan ako ng todo-todo. Sinasira, nakakasira pala ng back, ng kwan yun, ng pader. Dumidikit yung fire extinguisher. Kayo?
Lumalabas po na walang permission ng teacher.
Hala, tapos anong punishment?
Hindi pa po ako nahuhuli.
Eto.
Oh, ang galing mo ha. Takas ka lang ng takas, hindi alam ng miski sino ha. O talaga? Ikaw, anong pinakamalala?
Oh.
Nadulas po.
Oh, hindi mo naman kasalanan madulas eh. Okay lang yun. Kawawa ka nga eh, nasaktan ka ba? Eh ito, wala kang imik, marami kaya yatang ginagawang kalokohan eh. Wala? Kayo talaga. Pero, namiss ba ninyo yung mga kaklase ninyo?
Opo.
Nung bakasyon?
Very
Apo.
Ha?
much.
Very much in fairness. So, ganado kayo sa first day of school? Excited na?
Opo.
Apo.
Very excited.
Talaga?
Apo. Okay.
Pati ikaw? Ako kontrabida nun. Iyak ako ng iyak pag nalalaman ko papasok na eh. Gustong-gusto ko yung bakasyon ko eh.
Look.
Oo, ang dami kong pinsan eh. Kalaro ko lahat. Oo. Pero, pag nakita ko na yung aking mga kaklase, enjoy na naman, di ba? Na-miss mo silang lahat. Ang haba ng bakasyon eh.
Super Ate Imee, may mga friends ba po kayo Nung may school pa po kayo, sino nasaan na po sila?
Oh. Oo. Wala, nandito na. Mga lola na rin. Nagtandaan na kami. Pero kaibigan ko pa rin. Ayun. Kayo, may mga friends kayo na habang buhay sa palagay mo?
Siguro.
Oo, marami akong friends na habang buhay. Hindi na kami nagsawa sa isa't isa. Yun, masaya. Maganda yung ganun eh. Parang kapatid mo ni. Ay, nako. Kaya, pagdating ninyo sa school, ano ang tawag dyan? New Year's resolution itong school year.
Good job.
Mag-aaral akong mabuti. Hindi na ako magiging makulit. Ano bang gagawin? Ano ang promise ninyo sa sarili niyo this school year para mag-improve?
Mag-iipon po.
Mag-iipon ng alin?
Pera.
Talaga?
Opo.
Mag-iipon ka ng allowance? Para saan? Anong bibilhin?
Sa mga gusto ko lang po na bagay.
Katulad ng?
Sapatos po.
Ay, sapatos. Mahilig sa sapatos. Panalo. Talaga, mag-iipon ka. Ikaw din?
Opo.
Anong pag-iipunan mo?
Nintendo Switch.
Wow! Talaga naman.
Light, yung light.
Ang mahal kaya nun.
Nintendo Switch Lite. Hindi yung ano.
Oh, wow!
Para mas cheaper.
Talaga naman. Ko, mag-iipon. So, hindi ka nakakain. Papayat ka niyan. <laughs> Ikaw din.
Kakain pa naman. Gastos yung kunting pera para kumain at isave yung iba.
Oh, ang galing ah. Talino nito. Ikaw, yung allowance mo, inuubos mo?
Nintendo Switch. No.
No? Anong pinag-iipunan mo?
Nintendo Switch na hindi po yung ilaw.
Wow, talaga naman. Usong-uso yung Nintendo na yan, ha? Talaga naman. So, looking forward tayong lahat for the first day of school. Yay! Back to school!
Yeah!